Mga sisi, ano na? Anong araw na? Ngayong araw ay nagbabalik na naman tayo sa ating serye ng one hundred thousand pesos budget for quail egg business. Hanggang saan kaya aabot? At heto na nga, dumating na ang ating mga baby pugo. At dahil nga maliliit pa sila, kasya pa sila sa gulungan ng itlog. At ayun, nakakalabas pa sa kulungan. Ang sabi sa amin nung nag-deliver, takpan daw muna ng sako o tela yung mga parte na pwedeng pasukan o lusutan para hindi sila makatakas. Pero eto na, nandito na ang mga pugo pero wala pa yung feeds. Ay anong ipatutuka din nga ni? Grabe mga sisi, nag-aalala talaga ako. Kitang-kita talaga sa kanila na gutom na gutom at uhaw na uhaw na. Ay bago ka naman pang maayos ang kulungan, bago mailipat ang mga pugo, ay apat na oras na. Ayun na nga, at nag-follow up kami sa supplier kasi hindi talaga ako mapalagay. Pero ang sabi nila, huwag munang pakainin agad kapag bagong dating ang mga pugo. Bakit? Kapag kasi stress sila sa biyahe at sobrang gutom, sobrang bibilis ang kain at pwedeng mabulunan. Kaya ang tamang gawin, painumin muna sila ng tubig na may halong brown sugar. At sa wakas, maya-maya rin ay dumating na rin ang feeds. Sampung sako ng booster ang in-order namin, pero five sacks lang muna ang na-deliver. Yung kulang na lima pang sako at saka vitamins ay sa susunod na. Okay na rin kasi ang mahalaga may ipapatuka sa kanila ngayon. Ayan, sabi ni Ken, first bite daw. Excited si Jong eh sa paglalagay ng mga feeds sa feeder. Pero wari ko yung mas excited ang mga pugo kasi kanina pa talaga sila naghihintay. Ayun na, kagulo na sila sa pagkain. Para talagang may mini buffet. Ramdam talaga na gutom sila pero dahil pinainom muna natin sila ng brown sugar water kanina, hindi sila nagpanic eating. Dahan-dahan pero tuloy-tuloy ang kain. Good sign na kumakain sila ng maayos at ligtas. Pagkatapos sa pag-secure ng pagkain at saka inumin nila, balik na ulit sa pag-aayos ng kulungan. Nilagyan na ng sunshade net at saka screen yung mga bukas na parte ng kulungan kasi ang daming pusang gala dito sa amin. Kahit yung maliit na butas kung saan lumalabas yung ulo nila para tumuka, nilagyan na rin ng protection na screen. Sabi ko nga, mabuti na yung sigurado kaysa sa magsisi. At alam nyo ba, nilagyan pa namin ng music yan mga pugo para hindi sila ma-stress sa ingay ng paligid. Opo, tama kayo sa narinig nyo, naka-music po talaga sila maghapon.
Ano po ito? three thousand twenty-two.
After one week, dumating na rin yung natitirang limang sako ng booster feeds at saka yung vitamins. Ibig sabihin, sigurado na ang pagkain ng mga pugo for the next two weeks. Pero syempre, dagdag gastos na naman to. Heto na naman ang tanong, one hundred thousand pesos budget para sa quail egg business, hanggang saan kaya aabot? Nung ang nakaraan, may natira pa tayong seventeen thousand nine hundred pesos para sa ating budget. Ngayon naman ay bumili tayo ng booster feeds na ang isang sako ay nagkakahalaga ng one thousand five hundred. ten sacks ang ating in-order. So, ang total nito ay fifteen thousand pesos. Idagdag natin ang presyo ng vitamins na three thousand twenty-two pesos. Ang total ay eighteen thousand twenty-two pesos. So, kung ang available balance na lang natin ay seventeen thousand nine hundred at ang ating expenses ngayon ay eighteen thousand twenty-two pesos, ibig sabihin lumagpas na tayo ng one hundred twenty-two pesos sa ating one hundred thousand pesos na budget.
Pesos.
So hanggang dito na lang ang inabot ng ating one hundred thousand pesos na budget para sa ating business. Pero mga sisi, minsan ganun talaga yung negosyo, hindi lahat pasok sa budget, lalo na kung nagsisimula pa lang. Ang mahalaga, natututo tayo at alam natin kung saan papunta ang bawat piso. Ito pa lang ang umpisa, kahit sumobra tayo ngayon, may chance pa rin naman tayong bumawi sa kita kapag nagsimula ng mangitlog ang ating mga pugo. Kaya kung iniisip mo rin na magsimula ng ganitong business, tandaan, hindi perpekto ang simula, pero pwedeng maging perpekto ang resulta kung hindi ka susuko. So, yan na muna ang update sa ating quail egg business. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa ating Pugo business journey. Hanggang sa susunod na kabanata. See you on my next vlog!